So makikita nyo guys, mayroon naman ditong uh, parang uh, Korean torii na naman, oh. So mataas siya. Ilang palapag yan guys? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Tapos sa pinakataas siya may cross. Ah, di ba guys? Yan ang paikot dito sa may parking area. So yan sinasabi ko sa iyo. Malaki. So ayun guys, yung sinasabi kong pipicture natin ng buo yung harap niya. Diba? Ayun. So magandang araw mga kabagyo. So ngayon, napadpad nga tayo dito sa Bucaue, Bulacan. So may nakapagsabi na may isa daw ditong uh, pasyalan na kung tawagin Guntay Guns ba? O, so di, di ko alam kung ano yung pag-pronounce. Pasensya na guys. So pinasyalan nga namin dito. Uh, di ko nga alam uh, dahil ang sikip ng kalsada. So pinunta natin dito sa ano, pinilit lang natin na padaanin yung sasakyan para makita natin kung ano yung Guntay Guns na sinasabi nila. Kasi di ko, taga rito ako sa uh, Bulacan pero di ko, di ko po to nakita. So ngayon lang first time. Yan. So makikita nyo, yan oh. Makikita nyo sa likod ko, may tubig. Di ko alam kung fish pan. Yan. Di ko alam kung fish pan dyan. Pero malawak siya. So ayan oh. Pakita ko sa iyo, yung sa may bungad, sa may gate niya ito. Ayan oh. So parang may turi. So maganda nga. Kita mo naman dami pang kalapati oh. Eh, kita nyo. Eh, pakita ko sa inyo guys. At saka ito yung gate. Ito yung gate niya. Ayan, yan ang gate niya. So shout out kay Kuya. Siya ang nagbabantay dito. So sabi niya, linggo lang daw pala nagbubukas yung pinaka simbahan na yan. Hindi ko alam kung simbahan. Yung pinakaloob di natin makikita kasi sarado. Kaya napunta tayo dito, hindi linggo. Linggo lang daw binubuksan yan. So ipapakita ko sa inyo. Simbahan pala to. Nakita nyo guys. Ayan o.
Ayan ah. Kita nyo, ang ganda. Ang ganda guys. So di natin makikita yung loob dahil sa kasarado daw. Ayan. Kita nyo guys. So ayan ang, yun pala may gate pa doon. Kita nyo guys, may mga tambay, may mga estudyante nga. Shoutout sa inyo lahat. Ayan. Ayan. Pa so may gate doon sa kabila na yun. Ito yung pinagka-chapel niya. So sarado. Ay hindi, bukas naman po. May madre. Ayan, nakita nyo. Bukas naman guys. Kaya lang baka bawal. Hindi, wag na nating puntahan guys. Punta natin dito. Ah, ito guys. Kita nyo. Ayan. Ang ganda ng ano. Na tayo dito sa may makawayanan. May kawayan, may marami daw kawayan dito. So, hindi tayo pwedeng mag-ingay. Ayan. So, ayan guys, oh. Ayan ang pinaka-chapel guys. Tapos may ganyan dyan. Ah. So ito makikita mo yung kagandahan na may kawayan. Oh. Kita mo guys. Ang ganda ng kawayan. Tapos may parang patwalk dito. May patwalk siya dyan. Ah, let's go. Punta natin yung patwalk na to. Kasi maganda siya eh. Ayan, nakita nyo. So may pintuan doon. Para doon sa chapel yan. So tara, punta natin dito.
Si J B
Ang ganda oh. So ayan guys oh. Nakikita nyo. Napakaganda pala. May tinatago palang ganda dito sa may Bocaue. Di ko alam to eh. Ayan oh. Kaya kung bago kayo sa aking YouTube channel at nakita nyo to, paki-like naman at pasyalan nyo na to. Bibihira lang to guys. Malapit-lapit lang, di ko lang alam. Ngayon ko lang nakita. May maganda palang natatago dito sa likod na ng kabahayan na to. Ayan guys, oh, nakita nyo. So, tahakin natin to hanggang doon sa dulo. Hanggang doon sa dulo para alam natin. Ayan. Ah, di ba? Nakita nyo. So, mayroon pa ditong rebulto. May statue. So, di ko alam kung sino yan. Ayan guys, oh. So, lipat tayo dito sa kabila. Ayan, mayroon naman dito na ano, parang, anong tawag diyan? Parang turi na naman siya guys. Ayan, yun nga lang, sarado siya guys. Ayan, ta natin.
So ayan guys, oh, sarado di ba? So bawal tayo pumunta dyan. Kasi wala naman sabi ng nagbabantay, linggo lang daw binubuksan yan. So di tayo pupunta yan. So lipat naman tayo dito guys. Ito oh. Ayan. So ito Korean. Pakita ko sa inyo. Joseph O. Jisun. From Joseph O. Born on Young in nineteen oh seven, was ordained in nineteen thirty-two to serve a Jack Rim Parish as a... Ayan. Tayo guys. Korean siya. Siya pala yung ano dito dati. Lipat naman tayo sa kabila guys. So makikita nyo guys, mayroon naman ditong uh, parang uh, Korean torii na naman, oh. So mataas siya. Makita nyo guys. Ah. Ilang palapag yan guys? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Tapos sa pinakataas siya may cross. Ah, di ba guys? So napakaganda pala dito. Ayan guys, oh. Ah, may bakanteng lote dyan. Tapos dito may mga timbayan. Tapos dito may mga upuan. Makikita nyo guys, may mga upuan yan, paikot. Doon. <clears throat> Yan. Ngayon dito nga, punta natin dito. Ah, galing na tayo dito guys. Ayan, bababa tayo dito guys. So, ikutin natin doon. Ayan. Dito natin para alaman natin kung ano talaga yung magkagandahan dito. Ayan. Tara, let's go. Ayan, nakikita nyo. So, so ngayon punta natin. Ayan. Ito, makita mo yung design na yan. Paikot natin dito. Pa, pa, bin, yung binilang natin kaninang kung ilang palapag. Ayan, oh. Ito yung nakapaikot dito guys. Tapos yan may mga garden. Ayan, kita nyo. Ayan, oh. Tapos ito yung hagdan niya, pataas. Ah. So di rin tayo pwedeng umakyat. Dahil po, nakasara. So ayan nga guys, so galing tayo doon. Paikot tayo dito. So ayun, may, may cross na naman dyan. Oh. Di ko alam kung ano yan. Basta may nakalagay na cross dyan. Ah. River Passage Gate. So, hindi natin alam yan. Andrew Kim. Pass through the river by boat. So, baka yun ang dinaanan dati. Ayan.
So, punta tayo dito guys. So ngayon guys, punta tayo dito. Ayan. Akyat tayo dito. Tingnan ulit natin dito. Ayun. Ayan, di na naman tayo makapasok dito dahil nga sarado guys. Ayan. So nakita nyo yung dinaanan natin kanina. Ayan. So pasok tayo dito guys. Ayan guys ang loob. Ayan guys ang loob. Ng pinakaturing mga pinakamataas. Ayan ang altar. Ayan, punta tayo dito sa kabila. Ayan, kita nyo. Dito tayo. So ito yung pinakamalaki. Ayan. Ayan. Ay, ikutin natin ulit dito kasi sarado yan eh. Sarado guys. Linggo lang daw binubuksan. So, dito tayo sa likod. Ikutin natin to guys. Okay. Malawak pala to guys. Ayan, malawak. Yun nga lang, ilog na yun guys. Tara, punta natin. Ayun, wala na. Wala nang ano dyan guys. Wala na guys na daanan doon. So, balik na lang tayo guys. Tara. Yun, wala na guys. Wala nang daan. Dito tayo. So, dito tayo guys. So, ayan. So, sarado. Hindi tayo makapasok. Ayan. So, may simbahan pala dito napakaganda. Linggo nga lang doon nagbubukas to guys. So, di ko alam yung history dito kung ano. Pero maganda talaga ang simbahan. Ayan, nakikita nyo guys. Ha. Ayan. Nakikita nyo. Ayan, loob. So, sarado, di tayo makakapasok. So, titingnan lang natin dito sa gilid na to. Ayan. Ayan, ayan, nakikita nyo. Sabi ko may face fan. Face fan ata yan.
Ano yan, boss? Fish pond? Yan. Ah, fish pond pala yan. Akala ko ilog na kanina. <laughs> Fish pond pala yan. May alaga naman. Mga wild, mga wild na isda. Yung kusa na lang lumaki. Ayun, oh, fish pond pala yan. So, tara, punta natin. Hmm, ito yung pinaka-bukana dito. Ah. Uh, may pumutok pa. Ayun. Oh.
Best fight.
So, parang ang lalim ah. Malalim to, boss, no? Malalim. Malalim to, no? Ah, pang uh, dibdib. May mga tilapia rin.
Papa, yung tilapia umayo mga ganito ganun.
Ang laki. Ah. So, malawak to, guys, oh. Fish pond pala to. Kita nyo, guys, fish pond. So, may nagpapaputok pa doon. Ayan, ah. Kita nyo. So, yun, hindi pa, di pa tapos. Kasama pa pala yan.
Papa, may bubuyog. Papa, umalis ka dyan, may bubuyog.
Ginagawa dyan.
Ayun, lumilipad.
Hmm. So, yun, oh, nakikita nyo, guys. Ito ang sa labas. Oh, di ba? So, pinicturean natin yan. Picturean natin yan, guys. Ah. Tara, let's go. Ayan, kita nyo. So, ito makikita nyo sa labas, guys. Kita mo yung kung ano kagandahan.
Hello?
Ayan, oh. So, makikita nyo, guys, may, ayan, may, da, may kahoy na cross. Ayan, may kahoy na cross dyan. At nag-picture pa sila doon. Ayun, papasok yan doon. Pupunta natin. Kita nyo. Ang ganda mag-picture dito, guys. Ayan, oh, may daanan. Papunta roon. At may daanan din dito. Papunta rin doon sa ano na yan pa. Ah, nakita nyo, guys. So, oh, may daanan din dito. Ayan. So, di mo kayang likutin to, guys. Malawak din. Napakalawak. Kita nyo, guys. Ayan. Kita nyo kabagyo. Ah, so, yun. May cross doon, oh. Yun. Tara. Labas na tayo, guys. Ah, kita nyo, guys. Ah, inaikot na natin. Ngayon. Dito na tayo.
Ayan. Kita nyo, ito yun, yun ang gate. Kita na yung gate. Ayan. So, dami-daming mga tao dyan. Yan ang paikot dito sa may parking area. So, yan sinasabi ko sa iyo. Malaki. So, ayun guys, yung sinasabi kong pipicture natin ng buo yung harap niya. Diba? Ayun. Hanggang dito na lang tayo guys. So, hanggang dito lang tayo guys. Kung bago kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-share, like, and subscribe sa aking channel, ang Cyclone T V. So, maraming salamat hanggang sa muli po. Pasyalan nyo to. Bocaue, Bulacan lang to. Hanggang sa muli. Bye!